Hello mga Ogang! Kumusta po kayo? Na-miss niyo po ba ako? Siyempre, miss na miss niyo ako. At syempre, I miss you to all, no? Ayan, may good news po si Ogang Tindera. Ayan, no? Siguro October, November, December, January, February, March, April, May, June, July, August. ten months! Imagine mo, two months na lang ang hihintayin ko para maka one year ako. Ayan. So, ten months akong nagba-vlog, no? Almost a year na ako nagba-vlog, mga Ogang Tindera. Well, um, uh, na-monetize ako siguro mga ano yon, mga May or June, no? Na itong year na to. So, nag, nag, uh, ano lang ako ng, ng vlog ko last year, October. So, ngayon, ten months na ako nagba-vlog, no? So, hindi pa rin tayo susuko. Ganun talaga ang life, no? Kasi nasimulan na natin yan, nakasanayan na natin po na mamuhay kay ano, Lolo, no? Well, anyway, ay may good news lamang po ako dahil nakailang uh, send na po ako ng aking PIN number. I mean, na, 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 na i-verify. At ayun nga, nakailan ako, nakatatlo yata akong ano kay uh, Lolo sa email ko. Kaya nga lang, hindi, wala akong nare-receive na PIN number. So, wala akong nare-receive kahit ano. So, ayun nga, um, naisipan ko na, na magpunta na lang po dun sa um, post office, no, ng Taguig para i-verify natin kung meron bang dumating. So, syempre, ayaw mo naman ma, ma ano yung pagod at hirap mo, no? Tapos mababaliwala lang at hindi mabe-verify, mabe-verify ni Lolo yung, yung address. Well, anyway, ayun nga po, uh, pagpunta ko doon, hindi ko siya nakuhanan ng video. At kasi, nung unang lakad namin papunta doon, nag-failed kami kasi nga wala yung kartero. So, sabi, umalis daw, uh, uh, hindi nila alam kung saan nila noon at uh, they are trying to help me, no, to find it, pero wala. So, sabi nila, balik daw ako kinabukasan para ma-sure na meron talaga. Actually, may talaga may mga kumukuha talaga ng mga kanilang Google AdSense doon. So, hindi lang ako nag-iisa doon. <laughs> Marami pala kami. Eh, ayun po, kinabukasan, which is kahapon, pumunta po ako at bumalik ako kasi nag-iwan ako ng number ko doon at kung ano po yung pangalan ko. And then, pagbungad ko doon, sabi ko, hello, good morning po. Ako po yung nag-aano po sa Google AdSense kung meron na po. Tapos may nagsabi, kayo po ba si Colleen? Ayun.
Ah, opo, so parang positive na, meron na. Tapos sabi niya, ay, Kukulin, eto na po. Ayan, i-vlog niyo na po kami. Gerald! Ayan na po, na-receive ko na po ang Google AdSense number ko, PIN number. Ayan, actually, hindi ko pa siya na, na ano, nabubuksan, no? Kasi tsaka nawalan kami ng internet. At, uh, ayun, at ngayon lang bumalik, kaya ito, nakapag-vlog nga ako. Well, congratulate me, mga ogang. Actually, hindi ko pa siya alam kung paano. Tingnan mo naman, no? Ah, inano nila ito, June thirty. O, June thirty pa pala yung nandoon sa akin na. Tapos nag-request pa ako na nag-request, di ba? So, June thirty talaga hindi nila dinideliver. Pag pinuntahan mo, tsaka lang nila ibibigay. Pero okay lang po yan. At least nakuha na natin, no, mga Ogang Tindera.
May pineapple chunks din.
Pineapple chunks. Dali lang ha. Oh my God, <laughs> oh God. Ang dami kasing bumibili, no? Hindi ako matapos-tapos. Ayan o, oh, ayan na siya. I love it. Buksan na natin. So, hindi ko siya alam kung paano, no? Pero anyway, ako talaga, sobra akong natutuwa kasi, ayan. Ayan, ganyan pala ito. Ayan. <laughs> Ayan, ano ko na siya. Finally, mga ogang, nabasa ko na. Andito na yung PIN number ko at gagawin ko na siya mamaya. Ayan, marami pong salamat. Ayan, makaka... Actually, meron na akong ano, meron na akong uh, ano, income doon sa ating, uh, ating pagbablog, no? Kahit paano, okay naman siya. At pag napagsama-sama naman po yun, at tiyaga-tiyaga lang po, eh, talagang uh, uh, tayo po'y sasahod na kay Lolo, no? Ayan, marami pong salamat. Basta tuloy-tuloy lang, magsipag lang tayo mag-vlog, magsipag lang tayo mag-live kahit walang katuturan. At least kahit paano, uh, makakaipon naman at makikita-kita tayo, no? No? At uh, ayan, I salute you, Miss Minju, Miss uh, um, Griselda, si Joe Vlog, si lahat po, si Tito Tix, sa lahat po yan, kilala nyo naman kung sino po kayo, no? Ayan, napakasarap naman ng feeling na kahit ka konti pa lang yun ating naiipon sa ating, uh, uh, ating revenue, at least eh, may pag-asa pa rin tayo, di ba? Kahit na maliit na halaga lamang po yan, pag naipon naman po yan ay malaki naman po. So, ayan po, i-advise ko lang po sa mga katulad ko po na talagang small YouTuber lang po tayo at hindi naman tayo ganun ka-famous, di ba? Hindi tayo famous, so famous lang tayo sa ating mga kamag-anak, sa ating mga relatives, sa ating mga mahal sa buhay, at yung ibang mga friends, mga kapitbahay. Huwag tayo mag-ano, huwag tayong susuko, no? Kahit sa pag-i-F B Reels, pati po sa Facebook page natin, kaya sipagan nyo lamang po yan, makaka-earn po tayo niyan, no? Huwag lang, basta sipag lang po at tiyaga, maghantay lang po tayo at talagang ah, kahit paano makakatikim naman tayo ng dollars, no? Ayan mga Ogang Tindera, marami pong salamat sa inyong pag-support. Alam nyo kung sino po kayo, yung laging nandiyan para kay Ogang Tindera. Maraming marami pong salamat mo.
At thank you, thank you so much kay Lord. Ayan, no? At alam ko na uh, siksik liglig at umaapaw na pagpapala ang nakaabang para sa atin, no? Huwag lang tayong susuko, laban lamang po. Kasi yung ating pagtsatsaga may nilaga naman po talaga, no? <laughs> Ayan, I'm so happy. Thank you so much. And God bless you all. Mwah! Hey! Ayan, baliktad pa.